Ulitin ko, yung trial sa July 28 pa naman, 20th Congress, eh, walang mawawala, walang madadagdag, walang mababawas. Pero itong mga second at third reading, malaki ang mawawala, malaki ang mababawas. Siguro naman, kapag papapiliin tayo sa pagitan ng dalawang pwede nating gawin o dalawang kalyeng tatahakin natin, doon ka sa mas may magagawa para sa ating mga kababayan.
Pero definitely, SP, magko-convene kayo as impeachment court. Otherwise, pag hindi kayo nag-convene before you adjourn, walang impeachment trial next Congress. Tama ba?
Kasama yan siguro sa pagdidebatihan dahil ang dami ko nang napapanood na nagbibigay ng kani-kanyang opinion. Sa dulo, ano man ang opinion nila, miyembro man sila ng Senado ngayon o hindi, ano man ang opinion ko bilang tagapangulo ng Senado, sa dulo, ang susundin naming lahat ang desisyon ng plenaryo ng mas nakararami. The plenary of the Senate is the supreme body of the Senate. It gets to decide anything and everything. Although at first instance, it can be decided by the Senate President, but ultimately, it will have to be confirmed and affirmed or rejected for that matter by plenary.
Isa na lang ako, sir.
So yung June 11, sir,
So, ibig sabihin, sir, June 11. Sir, isa na lang.
Nasaan na tayo?
Ibig sabihin, sa June 11, babasahin yung articles of impeachment and then thereafter, magko-convene kayo sa impeachment court.
Hindi problema. At doon din namin pagpapasyahan anumang mga motion kung meron mang gagawin, anumang mga objection kung meron man, anuman tanong kung meron man. Ang dulo nun ay magko-convene ng impeachment court kung yan ang magiging pasya ng Senado at i-issue yung summons sang-ayon sa aming rules para bigyan ng panahon sumagot ang Vice President.
pero since
So yung postponement to June 11, sa inyo lang po, hindi niyo kinonsulta yung mga kasamahan?
Nakalagay sa Rule 1 ng impeachment rules, if I may direct your attention, it only refers to the Senate President. The Senate President shall set the date when the prosecutors will present the impeachment complaint. Ngayon, initially, yung Senate President, tulad ng sinabi ko. But plenary can decide otherwise if they should decide to do so.
Sir, sabi mo kung pagpapasyahan sa June 11. So ibig sabihin pwedeng hindi matuloy yung June 11?
Ang dami ko na kasing naririnig ng mga nagsasalita dito na miyembro ng 19th Congress, di ba? So, pakinggan natin lahat yung kanilang mga motion. Kabilang na yung binanggit mo kanina na sinabi ni Senator Imee. So, pakinggan natin lahat at sa dulo, pagbobotohan lahat yan ng mga miyembro ng 19th Congress without prejudice to the 20th Congress deciding otherwise or in the same light, given the fact that the 19th Congress cannot bind subsequent Congresses or any Congress for that matter.
Sir, di ba may proposed calendar po kayo last time? Pero ngayon po kaya, ano na po yung magiging timetable po natin for the record?
11, i-refer, ipe-present ng Kamara yung articles of impeachment. Pag-uusapan, pagdedebatihan, at kung wala, ay i-refer yan sa Committee on Rules na magsisilbing senyal at hudyat para i-create ang impeachment court sa 11 din. Susumpa kami, i-convene ng impeachment court, mag-a-approve ng rules, at mag-i-issue ng summons. Doon magwawakas yung procedure na gagawin sa ilalim ng 11th ng 19th Congress sa June 11. Iintayin namin magbigay ng sagot ang ikalawang pangulo 10 araw matapos ang matanggap yung summons. Pagkagat ng June 30, wala nang otoridad ang mga prosecutors o private prosecutors nila, so maaantala ang trial at ihintayin na yung pag-resume o pagbubukas ng panibagong Kongreso. Sa pagbubukas ng panibagong Kongreso, magpapasya sila, sasang-ayon ba sila sa ginawa ng 19th Congress o babaguhin ba nila ito? They can either reverse it or they can either approve it or acquiesce to it by simply proceeding with trial.